Ayan. Uy, ang ganda ng medyas mo ah. Bakit parang kita yung ano, pa, yung paa mo? Ayan. Magandang hapon. Wala naman ulit.
Binili ko kay Ate Grace. Ang dami, one hundred lang.
Ah, one hundred lang. Ayos yan. Ay, hindi mo kasama yung ano mo.
Tama din yun.
Ah, kanyang aso.
Ang
Ayos yan. Ay, grabe ah, parang ano ah. Parang, may, parang nagmamassage ah.
one hundred lang siya.
Ay, ayos lang natin pagka ano. Saan ba? Okay yan eh.
Binigay ko sa kay Ide.
Ayan, ulit.
Nagsarap na, nagsarap.
Ano?
Oo. Di man niya sabi, pauli na. Ay, binigyan na? Ng Sabado?
Ayan. Ayan, ay, ano po yun ay? Ano bibili nyo? Ayos yan. Minsan lang naman yan eh.
Ano
Ah, nandyan lang yan ah, sa loob.
Nasa loob.
Naantay ka lang yan, Mi. Antay ka lang yan.
May malaki sa ko ha.
Yan.
Kailangan mo. Pamangkin ko po ipunin ko.
Oh, ayos yan. Nag-aaral yung pamangkin mo eh. Para hindi na siya bili-bili sa ano. Sa inyo. Mahal din kayo ng medyas ngayon. Ako nga, notebook ko na yan. Marami pa eh. Ballpen, lapis, gunting, eraser, water color. Tinatago ko lang. Pre. Ayan.
Ganun na. Siyempre, ah, ano natin yan eh, oh. Oo, maganda nga yung ganyan may Kushner eh. Bagay yun doon sa ano ko, yung pang papatusok na malupitan. Best nun. Mga pag-uwi mo, tricycle ka naman eh. Sumigaw ka na lang kay ano, kay, kay ate. Nandito na ako! Ba, may kasabay ka ba? Ihatid ka naman ng ano, tricycle na eh. Di ba? Siyempre. Oh, laglagan na. Mabili ang ano, produkto niyo, ma'am. Mga pang-snack ba? Mabili yan.
Buti na lang may...
Wala siya. Wala siyang kasama ngayon.
Ikaw, Warren, kailan?
Wala, maya. Sino? Ako?
Uy! Nakata-
Darating na lang yan. Ano te?
<laughs> Yung camera pala nandito. Oh.
Darating na lang yan. Ano kikiluin mo?
Yung pre niya.
Ah, oh, ayos yan. Ma'am, may pangsaing si ma'am.
Internet.
Ah, dahil may pangsaing yan eh. Ayan, pre. Ah, kaya ano mo?
Saan ako yan?
Oo.
Kay Dudoy.
Ay, kukulayan pa yan, pare.
Kulay-kulayan nito. Pare.
Oo, kukulayan yan, siyempre.
Ito.
Ayan eh.
Sa
one thousand magkano ba?
Kuya, baka punta tayo Sabado, punta kami doon.
Ha?
Punta tayo doon sa kanila.
Sabado?
Sa linggo.
Sa linggo? Di ko lang alam. Baka mamaya bigla ako sumulpot na lang dun eh. Sulpot lang.
Sabado di off nun pare.
Ha?
Sabado di off nun.
Sabado day off? Eh puso. Tama-tama yan. Nandun ako.
Hindi ko may pasok. Ano trabaho yun? Saan sa ibig? Doon lang sa
Pag pumunta tayo dun, pre, ano, pasya na natin kay Pare Toto. Hindi ko pa alam bahay nila Pare Toto. Di ba nakapunta ka na?
Totoy.
Pare Toto! Di ba ako nakakapunta sa bahay?
Anong Toto? Ate Bunso?
Oo!
Ay, sus, ano ba? Doon ang bungad.
Di pa ako nakakapunta dun eh.
Sa bungad lang yun.
Malayo yung sa amin pare.
Ewan ko muna.
Oo.
Kuya!
Doon yung sa kanila sa gate, pagpasok ng gate.
Yun nga yung papunta kala Manay, di ba?
Manay.
Manay, Manay na kinainan natin, pare.
Wala, malayo pa yun. Malayo, doon lang sila sa circle. Hindi, hindi na, hindi na abot sa circle yung kila Toto. Kila Bunso. Hindi na abot circle yun.
Yung ano, yung pinuntahan natin doon, di ba? Yung...
Ayaw nga.
Oo.
Pero yung kay Toto dito lang sa sir, sa unang sa pagpasok mismo.
Ya. Doble mo yan. Sa bungad lang.
Doble mo yung ano, bigas, matapon yan.
Ano yan? May libreng bigas?
Oo. Hindi, dito na lang yan. Hindi makakagalaw yan.
Eh, doble mo na sa to.
Sige, okay na yan.
Ah, bahala ka.
Baka maghiwa-hiwalay yan, ah.
Doble, doble mo na to.
Sige, doble mo na nga.
Tapos yan.
Ah, thank you, thank you.